Natin na, uh, datoy ket maysa nga saritaan tayo nga kakabsat. At dagijay agdaydayaw iti Diyos nga agdayawak iti manakabalin nga Diyos nga isu ti lawag. You no need to emphasize na ti manakabalin nga Diyos ket isu dayta nga lawag. No. Kasi pag kilala mo yung katotohanan, kilala mo yung kwento, you are not going to say na ang kinikilala kong Diyos na ang liwanag. No. Kasi direct na na ang Diyos, na ang liwanag is actually the manakabalin. Yun yung manakabalin na manakabalin iti amin. Yan yung liwanag. Mga kapatid ko, pero if you said so na, kagaya niya, sabi ko nga sa inyo, sabi nila, ang Diyos nila sa Promised Land was actually, sabi nila, ang God Almighty daw. At ang Diyos ng Motherland, kasi sabi nga, iba kasi kayo dyan sa Motherland kasi ang Diyos ninyo ay ang liwanag. Samantalang sa Promised Land, ang, ang Diyos nila ay ang God Almighty. So sabi ko, ha? Samantalang dun sa kwento, ha? Ako'y nagkukwento. Ako'y nagkukwento na kwento nila sa akin na sinabi nila, nga iti panawan ni um, Totoy Bacani, nga kuna ni Ama, no ammoyo laeng iti kinapudno iti Diyos. No ammoyo laeng iti kinapudno iti Diyos. Anya Ama dayta nga kinapudno nga isu iti Diyos. Isu dayta nga lawag. Kunan, tata, ang Diyos na lang, well, it's actually okay lang naman sa akin. Pero, okay lang naman sa akin kasi talaga ang Diyos ko ay ang God Almighty, ang, ang liwanag. Pero ano ang liwanag na yan? Yan yung God Almighty.
Makapangyarihan.
Yan ang makapangyarihan sa lahat.
Yun ang nakabalin, kumbaga ano.
Yan ang, yan po yun. Yan po yung liwanag na yan ang naging tao. Actually, yun yung God Almighty and the Mighty One. But anyway, anong magagawa ko?
Hmm.
Diba? Yun ang alam nila. Yun ang pagka, pagkaunawa nila. Kaya nga sabi ko sa inyo, being hindi natin alam yung kwento, nagkakaroon tayo ng hindi pagkakaunawaan.
Hmm.
Kasi kung ano lang yung alam mo, yun lang yung pinipilit mo, pero hindi mo alam kung ano yung pinipilit mo na yan.
Naisumula eh.
Nga isumit lang din. Kaya nga hindi ako nakipag, hindi ako nakipag-debate, hindi ako nakipag, uh, nakipag-argue sa kanya.
Argue.
Why? Kasi nung sinabi niya na, ang Diyos kasi dyan sa, iba kasi ang motherland, eh kanya. Kasi ang motherland, ang Diyos ninyo dyan, ang liwanag. Samantalang sa Promised Land, right to the point kami doon. Ang Diyos namin ang God Almighty. What can I say?
<laughs> Minsan ka lang tanong.
Mga kapatid ko. Diba? What can I say? Kaya nga sabi nga ni Ama, iti met laeng ngiwat ti pakabaniitan iti lames.
Hmm.
Mga kapatid ko. Then, papasok tayo sa isang usapan na ano nga ba ito? Kaya nga tingnan mo, bakit hindi nakakaunawaan? Isi sarita, kasano na, paano natin kikilalanin si Ama Adan at Ina Eva? Now we already know Ama Adan and Ina Eva. But do we really know them?
Kasi, ang alam lang natin, kagaya nito sa Promised Land, ha? Ito yung lagi kong ini-emphasize. Sa Promised Land, mga kapatid ko, si Ama Martiniano ang last judgment nila. Nung kaalaman nila. Ano yung sinabi ni Ama Martiniano sa kanila? Awan makamamo ti Diyos, awan makamamo kini Adan. Bakit? Iti imbagada kakabsat, kabsat ko, nga iti ni Ama Adan, imbagada iti nga nagapu ti daga, at Ama Adan inana. Which is last na sinabi ni Ama sa kanila. Mga kapatid ko, at hanggang sa kapunto-puntuan, anong sabi ni Ama sa kanila? Awan makamamo ti Diyos, awan makamamo kini Adan. So what can I say? I will already tell them na totally na yung alam nila was actually failure. Walang katotohanan. Yun yung totoo. Bakit? Kasi si Ama na nagsabi eh. Awan makamamo iti Diyos. Awan makamamo kini Adan. Ano pa? Eh pinipilit nila na si, si Adan nag, nagapos iti lupa. Pinipilit nila na may ama at may ina. So you see? Papaano yun? Mga kapatid ko, kaya nga sinasabi ko sa inyo na yan ang patunay na kulang sila sa kaalaman at kulang sila sa, pag, sa bagay na alam nila. You see? So kaya nga sabi ko sa inyo, mga kapatid ko, ang katuruan pong iso, ito, yung sinabi ni Ama, alam kasi natin yung salita eh, si Ama Martiniano probebo. Pero yung salitang probebo, hanggang lang sa word na probebo. Pero kung ano yung kabuuan, mga kapatid ko, hindi na natin alam. Hindi na natin alam. So what can we say? Ngayon, isa sa mga bagay na matutunayan natin, ang dakilang liwanag. Ang dakilang liwanag po na siya po ang God Almighty. Kaya nga sabi ko na sa inyo kanina, agdayawak iti man nakabaling nga lawag, nga isu na iti God Almighty. Kabsat. So being, kabsat ko nga, iti man nakabaling nga Diyos, dito isu ko na kanyayo nga, iti ngamin, kasi ako sinasabi ko sa inyo kanina, claim ko na I know God. Alam ko yung Diyos sa akin. Bakit? Ngayon nalalaman ko at uh, alam na alam ko na si Amang Adan, yun yung personal ng Diyos. Mga kapatid ko, yan ang personal ng Diyos. So, being, kung sasabihin mo, tagamin, marami tayong mga speculation na ganito. Iti ba nakaamong ti Diyos, kuna na, eh, mayroon tayong mga sinasabi, no, na, iti pa nakaamong iti Diyos, kuna na, apay nga rot awampay. Nya, awampay na baliwan, awampay iti pasamak. So, iti pa nakaamong iti Diyos, hanggang nga rot agbasbasulen. Yung mga ganun bang mga style. Yun yung mga ganun kasi yung pa, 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 pa-effect natin, ano, mga style natin na sinasabi natin. Among ti Diyos, hindi ang agbasbasulen.
Alam nyo, ang bawat isa sa atin, mga kapatid ko, mayroon tayong kani-kanyang pamantayan. May karoon tayong pamantayan. Okay, let's say, ano ang mga pamantayan na yan, mga kapatid ko? So, parang kagaya ni Sister Jezebel, kailangan pamantayan niya, kailangan malinis lagi yung bahay niya. O, pamantayan niya. Pamantayan ko naman, so what? Kung hindi malinis, anong magagawa ko? Hindi ko nga kaya eh. O, di ba? So, do you think yung, yung hindi ko nakayanan na nagawa niya, point ko yun na mali na ako? Kasalanan ko yun? Sa atin, yung pamantayan natin, kamali mo yung sister, kasi kung kilala mo yung Diyos, supposed to be every inch na iaayos mo lahat. Ngam, amu, amerisyon tayo kapsat. Kastoy amin dito. Ti Diyos ka mo nagpatakder ti balay na kay nga kastoy. Ngam ti Diyos nagpatakder, ngam iti Diyos, nagbalin mismo iso na nga palasyo, nagbalin mismo iso na nga hardin. Nabsat ko. So kaya nasabi ko sa inyo, may mga pamantayan tayo. Nabsat ko. Nga ita dito di ba nga pamantayan, kagaya nito po mga kapatid ko, uh, ako ngayon sinasabihan ako, okay lang, wala akong problema. Ako may baga lang mo datoy ta, ibagbaga nga rod, adda dagiti banag nga pagbibingayan, aya. Kay kumakanohang nga pagbibingayan ta da kano pondo nga mayor uray ayin to na da bisita da gamit, kunak mat. Ika, datoy ang mga panangibagado di bagbagay kaya, ngem ti kunak, kada nagistorya kanya nga di promise land kada pa yung bulbulang da nga bagas nga napirperde. O, nga napirperde. Napirperde nga bagas. Tao, hangarod nga nagamit. So, si kunak, di may mayat no, adati makagamit, adati may maiyusaran, wenno mapakinabangan kaysa maperde. Ah, di ba? So, kumbaga parang, uh, well, sa bagay, uh, banag, di ko na kanya yung hangkuya duwan di bagay. Kasi kanya tayo, di ko na nga rodan, um, more than words supposed to be, if I could only have another way to express my thank and my gratitude, iti napasamak nga okasyon tayo, I should express. Pero wala na akong masabi eh. Only I thank you. Wala na eh. Pero if only I could have expressed myself more than that, gagawin ko. Pero wala na akong maisip just to express myself, express my thank and my gratitude. Wala na. Kabsat. Because, di ko na kayo tatay ni kabsatan nga ni Prinsesa Adelaida, it's a victorious. Di ko na kayo ni Brother Petronio, this is the second time na we celebrate uh, July twenty-three with a big bang. Bakit? Kasi na, last few times na nag-celebrate tayo ng July twenty-three, so simple tayo na lang. And then, I myself, sabi ko noon kay Brother Petronio, anya ka dideta, agin, agin bitaka. Ti ko na, No iti imbitar ket addan sarili na nga pamati. Ket umay nang tumula igigiit ditoy, di sarili na nga pamati. Pakawanan na ni Apo Diyos, ngem sayang di effort ko. Nga ag-prepare. Anyway, iti makan nga awan tumula ka pararakan na. Why? Kasi no niya di balon na kiisumula kaya na. What else could I say?
Hanamit ramanan ti putahe tayo.
Oh, ano met lang. Aji lang, aji lang ano. Aji lang, pakawanan na ni Apo Diyos di lang gapu ti makan, we can, we can have the salo-salo, something like that. No. Kasi sabi ko, ang mahalaga na dito is that we will be having a, a big bang na Jesus suro, ito pinaka main point natin. Kaya sabi ko, tingnan mo, hindi pa yung, ang mga, ang mga pagkain, hindi pa, ano to, hindi pa yung mga bagay na talagang luxur-, luxurious. Hindi pa yung mga pagkain na talagang maano mo, pero nagsalita sila eh. Oh, thank you for the food. So nice. Diba? Napakaganda ng pag-serve, napakaganda lahat, and so on. So, uh, hindi lang yung pagkain, hindi lang yung hospitality, kundi pati yung katuruan is talagang na-realize din nila, uh, dito yung di kunanan nga rudan nga naipalagip kadakwada. Naipalagip. Dahil pa na, uh, naipaalala sa kanila na yes, long time ago, we have a belief like that. Diba? May mga ganun. So, uh, ito di ko nang karod kanya yun nga, uh, nga man kumit ibagbaga nga if you don't want to listen, ayaw uri kayong kumain, no, ha, nga kasi di kayo kusawan. Isugarod nga, di kunada nga roden nga panagkaykaysa. Unahin natin yung katuruan. It's because I do believe na kung wala yung katuruan, we did not actually um, perform nga kasjay. Awan ti pinag-perform tayo nga kasjay, kundi talagang ano yon, kumbaga parang wala lang ba. So kaya nga sabi ko sa inyo, damit dagiti nga makatal na nga they still wanted to know kung ano talaga yung nangyari and so on. So sabi ko, maganda. Kasi this time talagang sinabi nila na ang ganda nung ginagawa nyo is because even though na malayo kami sa lugar, mala- malayo kami sa inyo, parang magkalapit lang because syempre we cannot say kasi nga, siguro di ko na ako nga, no iti disiplina, nga di ayaw ko yung sa puntuhan ng ano na, kasi yung sa disiplina magimong ka iti Sabado kan Domingo eh. If you are in Canada, if you are in Taiwan, no? If you are in Singapore, kabsat, if you are in America, paano ka makiumong? Uh, agawi ka ti Biyernes? Agawi ka ti Lunes? Nagapo ka Canada, pumunta ka ng Biyernes, pakiumong ka dito, then go home sa Lunes. Kailan ka babalik? Kailan ka sa Canada? eighteen hours yun.
Di ba? Ganun yung punto. So, um, di appreciate talaga na maganda yung ginagawa nyo. Hindi yung hamit adi sarita manin nga, sarita kajikat nga, ah, uh, ano di jay, pinapaano lang natin sila para magawa nila yung gusto nila. Hindi po ganon. Hinahayaan natin, hindi po ganon. It's because maging si Ama eh, pinayagan niya sila na umalis, na lumayo. And then, here we are doing our very best na even though malayo sila sa atin, malapit pa rin sila sa atin. See? Malayo sila sa atin. But uh, malapit sila sa atin. Why? Because nandiyan sila. Di ba? Nandiyan sila na they're showing their appreciation. Kaya nga sabi ko, simple lang po na likes. Mga simple comments. It makes this ano live na mas magiging booming pa. Kaya mo may isa ko sa mga napansin, yung isa lamang po na post ni Sister Stella. Yung isang post niya, habang nag-stroll ako, two hundred ninety-five. Yung isang post niya, ulit, yun din, parehas sa himno. Sa himno lang din yun ha. Yung live niya sa himno. Yung ibang post niya na mayroon na yung naitag, nag, nagtag na ako doon, three hundred plus na. See? Meron pa yung mga, yung mga time na yung mga pagkain natin, yung while kumakain tayo. Pero yung isa, one hundred ninety-five pa lang. Meron yung isa, umabot na ng three hundred. Tingnan mo? Kaya sabi ko sa inyo, if we only think, if we only uh, ipapakita lang natin yung uh, sayang, ganito lang yung, yung views. Hindi na accurate yung view. Hindi na accurate yung view. So, ito, we do our very best. Ito is a big challenge. Imagine mo, the whole world now po is watching on us. The whole world is watching on us. So, being the whole world is watching on us, kailangan natin mas pa na mapili yung mga word natin. Why? Because ang katuruan pong ito, sabi nga ni Ama, nakantidad. Now we are not only doing na yung mga tao na sinasabi nila, they already um, uh, known Ama, known Inay. But now, for very long time mga kapatid ko, malimutan mo. Kasi sabi nga ni Ama, payo nga sa kanila, no? Uri maminsan nga lang kang makabulan kang mapan. Tapno mo malipatan ni Ama. Hamo malipatan ti sursuro. Sa kanila. Sa kanila, ah. Bakit ganon? One week, one month lang na hindi ka pumunta, malilimutan mo. Why? Eh, what for them? Lalo, lalo na isang taon?
Di ba? Lalo na isang taon. So, kaya nga sabi ko nga sa inyo, even though isang week lang, you will forget. Apay, kasi nga, mawawala yung conversation mo, yung makikipag-converse ka dun sa tao na ipapakilala mo yung, ipapaalam mo yung katuruan. Mga kapatid ko. So, kaya nga sabi ko sa inyo, <clears throat> itong live natin, we should show our behave. Mag-behave tayo. Kaya nga sabi nga nung kapatid, nung isa nung may nagreklamo sa akin, ang ingay nyo. What can I say? Diba? What can I say? Hindi lang naman, buti nga kamo nga yung bata, mapalo mo pag nagkamali. Eh, matanda, mapalo mo. Ganun yun. So, anyway, so di ko na kanya yung nga, so kung ako, sinabi mo, you know God na. So, paano na ngayon? Ano nang mangyayari ngayon? Oo, pero I claiming, I claiming, ano yung mga, pa, ano ba yung mga patunay ko na I know God na? Alam ko na yung Diyos. Because, alam ko na yan ang liwanag. Na yan ang liwanag, naging langit siya, naging lupa, naging tao siya. Mga kapatid ko. Pa, pinakamatindi doon, yung mismo God become man. Naging Diyos siya. At yung Diyos na yan, naging tao siya. Now, nung naging tao ang Diyos, sino na siya? Siya na po si Amang Adan.